Hoy, saan kayo tayo magmemerienda?
Meron doon, may
Mabilis lang ah, mapapagalitan na naman tayo ni sir.
Ginagawa mo?
Hoy, ano ka ba? Hindi ko na naman makausap. Busy ko na naman dyan.
Tol, Sumama naman kay Julie.
O, tol. Oh, pre, araw na lang tayo nandun doon.
Bakit? Pauwi ka na ba? Tara, sumama ko. Bibigay ko na 200.
Di ba naman? Pero, sige, tara, sumama.
Wala ka suporta tong kaibigan ko na to eh, <laughs> putik. Ay, Julie. Para sa...
Kakakain lang namin.
Hoy, hindi ka pa nakakain. Bakla ka.
Di sige, kahit mamaya na lang. Bagong luto kasi ito eh, sayang naman. Kainin mo yan, ha?
Thank you.
Kakain niyo.
At tubig talaga, hindi man lang. Ano ba
Ito, ma'am.
Hoy, kain na. Ito na.
Gusto mo ba? Ito tayo.
Hot tayo?
Palit ako. Anong gusto nyo?
Seafood ramen na lang sa pork sa akin.
Parang gusto ko rin ng seafood.
Masarap
Ikaw, Brad. Ano gusto mo?
Gusto ako si Brad. Para
Puro seafoods kayo. <laughs> O, sige, sige, sige. Yan lang, wala na.
Tara.
O, sige, baka maubos na tayo ng upuan. Sige.
Ikaw, ano gusto mo? Sige. Ikaw, ano gusto mo?
Seafoods na lang din para katulad nung kanila.
Seafoods, sige, sige. Okay na yan. Sige, upo ka muna. Ako na order.
Alam mo, Jules, may sasabihin ako sa'yo.
Ano yun?
Bakit ayaw mo pang sagutin si Wilchester? 5 years na kayo nag-iintayin sa'yo, tagal na rin, ano?
Alam mo, kung talagang desidido yung taong yan, mag-aantay pa yan.
Alam mo, kasalanan mo kung bakit hindi pa sinasagot si Julie yung kaibigan ko eh.
Kaya nga. Alam mo ba?
Ay, 15 minutes, guys.
Okay lang yan.
Yung pinag-usapan nyo, parang saya. Ano meron?
Kahapon si Julie, tinatanong ko kung kailan ka sasagot.
Paano ko naman siya sasagutin? Hindi naman siya nagtatanong.
Grabe kayo, pinipressure niya si Julie, ah.
Hindi.
Hindi, sige. Pero since nandito na din naman tayo, magkakasama na tayo magkakaibigan, siguro ito na talaga yung pagkakataon para tanungin ko sa'yo ng personal. Ah, Julie. Pumayag ka man o hindi, pero sana sagutin mo yung itatanong ko. Pwede ba kita maging girlfriend?
Matagal na naman yung 5 years para makilala kita ng lubos. Sige, payag na ako maging girlfriend mo.
Congrats!
Congrats, tol. Congrats.
Sige na ako. Walang saya, no? <laughs> Ang kukulit nila. Nakakaiyak, pero ang saya.
Natatawa ako kay Irene kanina, iyak na iyak eh.
<laughs> Nami-miss ko yung mga yun.
Ay, wait lang, wait lang.
Huh?
Akin yung kamay mo. Wait lang.
Ano yun?
Saan ko ba nilagay yun? Ay, andito, andito. Siyempre, graduation ngayon, hindi pwedeng wala akong regalo sa'yo.
Ah, wala akong regalo sa'yo. Nagabala ka pa.
Yan. Ingatan mo to ha. Yan, kasyang-kasya to sa'yo.
Ayan. Regalo sa'yo, no?
Wala akong regalo sa'yo.
Wala yun. Magstay ka lang dito, magstay ka lang sa buhay ko.
Ang ganda naman ito.
Masayang masaya na ako para.
Ganda naman ito, mahal.
Diba? Sukat na sukat. Dahil graduation na ngayon, magsisimula na tayo ng bagong buhay.
Oo nga, mahal.
Maghahanap tayo ng trabaho at syempre, bubuo tayo ng magandang, magandang, magandang pamilya.
Oo nga, mahal. Sa wakas, matutupad na natin yung mga pangarap natin.
Love you.
Love you.
Congrats.
Okay lang na. Ayun na pala.
Uy, ano, awas ka na rin. Sabay ka?
Hindi ka na.
Ano? Oo nga, sa amin din dami namin pasyente ngayon.
Kamusta? Dami ng pasyente eh.
Maya't maya ang tao.
Sumabay pa ang init.
Walang pahinga.
Nakakapagod.
Puno kami, puno.
Sobra. Oh, ayun na pala. Sundo mo eh.
Ay, mahal!
Kuya.
Kanina ka pa?
Hindi, dadating ko lang.
Hello.
Kayong dalawa, paano?
Eh, hindi, okay lang.
Okay lang? O, sige, ingat kayo.
Ingat kayo.
Pahinga din kayo agad. Bukas na lang, ha?
Di sana all may sundo.
<laughs> Oh, ingat.
Ingat, ingat.
Bye-bye.
Alam ko, sa araw mo.
Ayun, mahal. Nakakapagod. Dami namin pasyente.
Parang hindi ka naman napagod siya. Eme, eme. Alam kong malaking desisyon ang gagawin ko. Pero alam ko sa sarili ko na itong babaeng to, ito ang gusto kong makasama habang buhay. Handa na ako. Mahal, pwede mo ba akong pakasalan?
Julie, meron akong mahalagang sasabihin sa iyo.
That's sweet.
Ano yun? Ano yun?
Dahil nakausap ko si Will.
Sweet.
Na sa araw na ito ng inyong kasal, hindi siya makakarating.
Ano ka ba? Araw ng kasal ko, pinaparank mo ko. Kelvin, umayos ka nga.
Kelvin naman.
Tigilan niyo yung kalokohan yung
Ano ba yan?
Sa palagay mo ba totoo?
magkaibigan.
Ano ba? Hindi nakakatawa yung joke mo.
Nakausap ko si Kuya Will. At ayun ang sabi niya.
Pero bakit?
Sino
Totoo ba? Irene, Asmin, totoo ba?
Julie, malamang may dahilan si Will.
Bakit? Pero bakit?
Hindi niya to gagawin sa'yo kung wala siyang mabigat na dahilan.
Wilchester talaga.
Bakit? Irene, totoo ba?
Huwag ka na umiyak.
Antayin mo ang paliwanag niya.
Huwag ka na umiyak.
Kumalma ka. Magiging maayos din ang lahat.
Anong gagawin ko? Anong gagawin ko?
Ano bang gagawin natin dito?
Sigurado ka na ba dyan?
Oo, hindi ko na alam ang gagawin ko. Gusto ko siyang makausap.
Mag-usap kayo ng maayos.
Will? Will, nandyan ka ba? Will, lumabas ka muna. Mag-usap tayo. Will? Lumabas ka, Will.
Sige, mag-usap muna. Kausapin.
Bakit? Bakit?
Julie, sorry.
Bakit ganun, Will?
Sorry, sorry.
Bakit?
Please, Julie, umuwi ka na.
Ko?
Please, magpahinga ka na.
Aantayin kita!
Hindi, Julie.
Aantayin kita hanggang maging handa ka, Will!
Hindi, hindi. Please, tumayo ka dyan.
Aantayin kita!
Julie, please. Tumayo ka.
Aantayin kita, Will!
Uwi na kayo, please. Wait lang.
Ah, bakit? Isang taon ko nang kinulong ang sarili ko sa sakit at lungkot. Ngayon, kailangan ko nang bumangon. Kailangan ko nang piliin ang sarili ko.
Kamusta ka na?
Okay naman ako. Ikaw, kumusta ka na?
Hindi ka na kita hindi makilala. Ibang-iba ka na ngayon.
Ganun pa rin ako. Ano ka ba?
Kamusta?
Okay lang. Ikaw?
At eto, okay naman. Kaso, parang may kulang eh. Kaya pala ako tumawag sa'yo, hindi na ako papalik yung bank. Gusto kong mag-sorry kasi ang dami ko naging kasalanan sa'yo. Sorry sa lahat. At alam ko, hindi ko na kaya mabuhay pa talaga eh, na nawala ka eh. Alam mo yun, nasanay na ako eh. Sana pagbigyan mo ko.
Will, kahit noon na hindi ka humingi ng tawad, mapatawad na kita. Never akong nagalit sa'yo. Siguro dahil mas mahal kita kaysa sa sarili ko. Will, okay na ako. Pagkatapos ng lahat, okay na ako. Kaya ko na ulit mag-isa. Ngayon, Will, pipiliin ko naman ang sarili ko. Sana ako naman ang mapatawad mo.
Hindi. Hindi, Julie. Gusto kong bumawi. Gusto kong bumawi sa lahat ng pagkukulang ko simula nung iniwanan kita mag-isa. Babawi ako. Pangako.
Will, okay na ako. Okay na, okay na ako.
Hindi.
Kaya ko nang mag-isa. Sorry, Will. Sa ngayon, pipiliin ko naman ang sarili ko.
Julie.
Hello, Will! Bago ko makalimutan, sasauli ko na pala to sa'yo. Sana, Will, kapag natagpuan mo na yung babaeng para sa'yo, sa mga kasama mo habang buhay, sana sa pagkakataong yun, handa ka na. Kaya mo na siyang panindigan.